Dun sa usapin ng Duterte Youth. Ano nga po bang nangyari? Bakit po hanggang ngayon ay hindi naresolba yung uh, disqualification case against dito sa Duterte Youth? Dahil yun ang inirereklamo nila, nila eh, nung magsampa sila ng petition sa Supreme Court na parang eh bakit apakatagal? Hindi nila agad inaksyonan kung importante pala ito tapos biglang na-hold yung kanilang proclamation.
So yun nga po yung tanong, no, kaya Chairman George ng COMELEC. Bakit naman kasi kung kailan, no, nanalo at nag-top two ang Duterte Youth, saka biglang inilabas ito na keso may reklamo, bakit ngayon lang nire-resolve kung kailan sila ay nag-top two, samantala nga naman itong Duterte Youth ay nakaupo na, no, sa Kongreso twenty twenty-two, ba't pinaupo nyo pa? 'Di ba? So, yun, it, ito yung ano, ito yung problema natin ngayon dito kay COMELEC George. Kasi porket itong Duterte Youth, siya ang nagsampa, no, ng uh, impeachment case laban sa uh, Bangag administration. At uh, syempre, alam naman natin, Duterte Youth. So, Duterte, kalaban sa politika. Kaya, alam na this.
Uh, bagamat na Ma'am Maricel, Sir Ted, uh, ang inyo pong lingkod kasi hindi nag-participate doon sa uh, issue patungkol sa suspension ng kanilang proclamations ng dalawa pong party list na yan sapagkat meron po tayong previous professional relationship at para po medyo mapapreserve naman natin ang integridad ng proseso, hindi po tayo nag-participate.
So, yun nga, tulad nga ng sinabi, sinabi mo, Chairman George, uh, yung integridad, Diyos ko, meron po ba kayo noon? Sa palagay ko po wala, no? Kasi bakit? Yung dalawa pong party list, ha, na ayaw ninyo iproklama na nanalo, eh di, di ba po yan yung hindi ayon sa administrasyon na inyong pinaglilingkuran. Malinaw naman po sa amin yan dahil kami ay nanonood po sa Kongreso. Kaya si Congressman Herrera at si uh, uh, tong sa Duterte Youth, no, eh pareho kasing hindi maka-administrasyon. Kaya malinaw po sa amin talaga kung ano yung tunay na nangyayari. Hindi nyo na po kailangan magsinungaling pa sa taong bayan o sa amin.
Kung ano po yung nangyari prior to uh, yung mga two thousand nineteen, twenty hanggang uh, sasabihin na natin itong pinaka-latest, hindi ko po talaga masasagot yung mga bagay na yon. Pero siyempre sa kasalukuyan, hindi po pwedeng hindi mariresolve yung mga kaso na pending na ganyan, ganung napakatagal na po, tama po kayo. At uh, lalo't lalo na kung ang issue ay issue ng jurisdiction, issue mismo patungkol sa kung, uh, sa mismong uh, accreditation ng uh, party list. And uh, siguro po ito talaga yung tamang panahon na na i-resolve nga yung bagay na yan. At uh, maaari po, tama po kayo na suspend ang kanilang proclamation, pero remember po na ang COMELEC naman ay may jurisdiction talaga kahit sa national position hanggang June thirty, twelve oh one. And uh, yan po ang commitment na lang natin Bago po matapos ang June thirty, kaagad na kaagad ay mariresolve yung mga kaso na yan upang kahit paano kung kinakailangan maproklama na sila, ay dapat sila maproklama.
Ang nakakatuwa, alam nyo, Chairman George, kung kailan nag-top two ang Duterte Youth, ano, na sila ay uh, merong tatlong nominee, saka pa ninyo naisip na kailangan i-resolve. Hindi po ba nakakaloko kayo? Diba? Sino po ba niloloko nyo? Kami. Kung talagang gusto ninyong i-resolve yan, noon pa, no? Kaso hindi kasi ninyo na-anticipate at hindi rin ninyo in-expect, no, na ang Duterte Youth ay magta-top two, diba? Kaya ngayon nyo lang naisip na i-resolve kuno, kuno, no? Yung problema na yan na sinasabi ninyo, alam nyo po ang problema namin kayo, hindi po ang Duterte Youth. At sa ginagawa po ninyo, kinakalaban po ninyo ang may two point three million na bumoto sa Duterte Youth at ganun din po kay la Congressman Herrera. Ano ho, sabi ko nga kanina, hindi nyo na po kami kailangan lokohin, no? Dahil marami po kami na nakasubaybay sa mga hearing sa Kongreso, sa Senado, at aware po kami kung ano ang nangyayari at kung sino ang kaalyado ng mga bangag na yan na pinaglilingkuran ninyo at no, ng mga Duterte. Alam at kilala po namin sila.
Ang maliwanag lang po, number one, sila po ay nanalo sa, uh, dito po sa recently concluded election. Yung isa po dyan ay may nakakuhang tatlo, yung isa naman ay isa. And therefore, kinakailangan malaman kaagad kung makakaupo ba o hindi yung mga naturang party list na yan.
So yun nga po, ano, Chairman George, alam nyo naman pala, no, na yung isa dyan na party list, may tatlong pwedeng maupo, yung isa dyan, eh, may isa. Alam na po namin yun, ano. Kaya nga po sabi ko kanina, palibasa nag-top two, kaya nangarag kayo kasi tatlo yung ano nila eh, yung nominee nila. So plus yung kay la Congressman Herrera, apat na, 'di ba? Chairman George, ngayon lang kayo nangangarag, kaya nagmamadali kayo. Kaya kailangan na ninyo malaman kung kailangan, kailangan pa ba silang paupuin o hindi na, 'di ba? Pero tandaan ninyo, kung ilan po ang bumoto sa mga yan, yun po ang tinatanggalan ninyo ng karapatan, no, na maihayag ng Duterte Youth at nila Congressman Herrera kung ano, ha, ang mga hinaing, ang boses nitong two point three plus yung bumoto pa sa isang uh, party list, no? Yan po ang tinatanggalan ninyo ng boses sa ating bayan. Tandaan nyo po yan, ha, Kong, uh, Comelec Chair.
So yun no, hanggang doon na lang muna yung ano ko, reaction ko. Wala lang. Gusto ko react, mag-react dito sa pinagsasabi ni George! <laughs> So yun, may love shoutout nga po pala kay Ate Violeta Tina, kay Ate Grace Chung, Bastaki, Elsie Tecson. Uy, Ate B, hello! <laughs> So yan, wala. Uh, sinipag-sipag lang mag-reaction konti. Konti lang. Baka sakaling sipagin ako araw-araw. No, i-share nyo kasi video natin para sipagin ako eh. Wala, sinisipag na lang ako sa short video eh. Pero anyway, no, sumasakit ulo ko kay George! <laughs> Bye! See you. See you po sa next reaction video natin. Salamat po.